Mga kababayan, nauunawaan ko ang galit at pagkadismaya ninyo. Nauunawaan ko ang galit ng taong bayan.
Okay, right there, stop. Hoy! Hindi mo nauunawaan. Kay kung nakasabot jud ka, dugay na unta nimong giatubang ang imong mga kaso. Kung kasabot jud ka, dapat na-realize mo rin na isa kang malaking parte ng sistemang nakakasuka na kunwari ini-expose mo. Huwag na tayo magkunwari dito. You cry transparency and accountability after refusing to answer basic questions about your own confidential funds. Di man gani ka motubag og tarong sa mga pangutana nga deserve pud mabal-an sa katawhan ang mga tubag. Sige ra kag confidential lagi kuno. As if wala mi kabalo sa balaod ana. Gibulukan na jud ka namo, nakaminos na jud ka. So, you condemn pork barrel. Very good. Pero kumusta ang office mo? You spent millions and you couldn't even explain where it went. Pinili kong huwag sumali sa panggagago sa taong bayan. Sure ka na ba dyan?
BBM ang dapat maging presidente. Mababait, masipag, higit sa lahat, hindi magnanakaw, hindi corrupt. Love you, BBM. I love you, BBM.
Kumusta naman yon? <laughs> Doon pa lang, matagal mo nang ginagago ang taong bayan. Well, kami hindi mo kayang gaguhin. Mga worshippers mo lang naman ang kaya mong paikutin. Any average thinking person na may alam sa history at may access sa public records who can check would know. Lawyer ka, diba? You know history, you know public records, you know exactly what you were doing, and you knew exactly what kind of person you were endorsing, pero inendorso mo pa rin. At kung meron mang totoong nambudol dito, ikaw yon. Laging sinasabi ng mga DDS na ikaw din, pati ikaw daw ay nabudol din. Ah, no. <laughs> Sa tinuod nga pagkasulti, ikaw ang number one nga nambudol nila. You blame the Congress for impeaching you, but hey, you gave the Congress the grounds to do so. You walked out of hearings, threatened the president, cursed on Zoom, and disrespected the Constitution you vowed to uphold.
Kaisa ako ng milyong-milyong Pilipinong nadismaya at nandidiri sa pamahalaang lulong sa insekuridad at walang kabusugang kasakiman.
Pwede nga. Kung nadismaya at nandidiri ka talaga, why don't you drag him down with you? Di ba nangayo pa man gani kag pasaylo sa katawhan sa pag-endorso ana imuhang partner? Mangayo ganig pasaylo, pakitaan pud og aksyon, diha nato makita kung sinsero ba jud ka. Diha nato makita kung tinud-anay ba jud na imuhang pagpangayog pasaylo. Yung humingi ka ng tawad pero gusto mo kalimutan namin na parte ka ng krimen, tapos ikaw yung umangat.
Ano yun? Akala ko ba accountability? Pero gusto mo si BBM lang ang patalsikin tapos ikaw yung magti-take over, ganun. Yan ang kasakiman. Yan ang nakakadiri. Huwag kang magkunwaring biktima dito. Kami ang biktima dito, ang taong bayan. And if you realize that you're part of the crime, you shouldn't be acting like you're any better. You shouldn't be acting like you're the solution, because definitely you're not. So, sa tinuod nga pagkasulti, no, you weren't punished for telling the truth. You started the fire, tapos matingala ka nga naisunog. So yeah, your actions are finally catching up with you, and that's what you have to understand. Yan ang dapat mong maunawaan. Yun lang. Bye.